Alex Eala, ang Filipina tennis sensation na gumagawa ng kasaysayan. Si Alex Eala ay patuloy na nagpapakita ng galing sa pandaigdigang tennis, pinapatunayan na kaya ng isang Pilipina na makipagsabayan sa pinakamagagaling sa mundo. Sa edad na 19, siya ang kauna-unahang Filipina na umabot sa semifinals ng isang WTA 1000 tournament, isang napakalaking tagumpay hindi lamang para sa kanyang karera, kundi para rin sa buong Pilipinas. Tagumpay sa Miami Open 2025. Sa prestihiyosong Miami Open 2025, pinataob ni Alex ang ilan sa pinakamahuhusay na manlalaro ng mundo. Isa sa kanyang pinakamalalaking panalo ay laban kay Iga Swiatek, dating world number 2 at limang beses na Grand Slam champion. Sa pamamagitan ng kanyang husay at determinasyon, umangat si Alex sa world number 75 sa WTA rankings, ang pinakamataas na ranggo na naabot ng isang Filipina sa kasaysayan ng tennis. Maagang buhay at pamilya, si Alexandra Maniego Eala ay ipinanganak noong Mayo 23, 2005. Mula pagkabata, nalantad na siya sa mundo ng sports dahil sa kanyang pamilya. Ang kanyang ina na si Rosemarie "Rizza" Maniego Eala ay isang dating swimmer na nagkamit ng tansong medalya sa Southeast Asian Games 1985. Pagkatapos ng kanyang sports career, naging matagumpay siya sa corporate world at naglingkod bilang Chief Financial Officer ng Globe Telecom bago magretiro noong 2024. Ang kanyang ama na si Mike Eala ay isang masugid na taga-suporta ng kanyang tennis career. Ang kanyang kuya, si Michael Miko Eala, ay isang dating manlalaro ng tennis para sa Pennsylvania State University Nittany Lions mula 2020 hanggang 2024. Sa isang panayam noong Marso 24, 2025, inamin ni Alex na ang suporta ng kanyang pamilya ang naging pundasyon ng kanyang tagumpay. Bagamat lumaki siya sa ilalim ng training ng Rafael Nadal Tennis Academy, malaki ang naging papel ng kanyang pamilya sa paghubog sa kanya bilang isang atleta. Edukasyon at pagsasanay sa tennis sa edad na 12, nakatanggap si Alex ng scholarship upang mag-training sa Rafa Nadal Academy sa Manacor, Spain, matapos niyang manalo sa Les Petits As, isang prestihiyosong junior tennis tournament para sa mga batang edad 12-14 sa Tarbes, France. Lumipat siya sa Spain noong siya'y 13 at sinabayang ang kanyang mahigpit na training sa kanyang pag-aaral. Matapos ang 7 taon ng pagsasanay, nagtapos siya sa academy noong 2024. Ayon sa kanya, ang akademya ay naging malaking bahagi ng kanyang paglago bilang isang atleta at bilang isang individual. Simula ng tennis career at mga tagumpay, hindi lingid sa kaalaman ng marami na, bago pa man sumikat sa professional circuit, namayagpag na si Alex sa junior tournaments. 2018, nanalo sa Les Petits As 14 and Under Tournament 2019. Unang sumabak sa Junior Grand Slam sa US Open 2020.
Nanalo sa Australian Open Girls Doubles kasama si Priska Madeline Nugroho. 2020, umabot sa semifinals ng French Open Girls Singles at naging world number 2 sa ITF Junior Rankings. Noong 2021, pumasok na siya sa professional tennis at napanalunan ang kanyang unang ITF title sa USD 15K tournament sa Manacor, Spain. Sa loob ng ilang taon, patuloy siyang nanalo sa iba't ibang ITF Women's Circuit tournaments, unti-unting umaangat sa WTA rankings. Pag-abot sa kasaysayan sa Miami Open 2025. Sa Miami Open 2025, nagsimula si Alex bilang world number 140 at nakakuha ng wildcard entry. Sa kanyang paglalakbay patungo sa semifinals, tinalo niya ang mahuhusay na kalaban tulad nina Katie Volynets, Jelena Ostapenko, French Open champion, Madison Keys, Australian Open champion, Iga Swiatek, world number 2 at five-time Grand Slam champion. Ang kanyang panalo kay Swiatek ay mas lalong naging espesyal dahil minsan nang naging mentor ni Alex ang Polish tennis star noong siya'y nagtitraining pa sa Rafa Nadal Academy. Dahil sa kanyang makasaysayang pagtakbo sa torneo, naging unang Filipina siya na nakapasok sa semifinals ng isang WTA 1000 event at sa wakas ay napabilang sa top 100 ng WTA rankings. Buhay personal at usap-usapang relasyon. Habang umaangat ang kanyang pangalan sa mundo ng tennis, lumabas din ang espekulasyon tungkol sa posibleng relasyon niya kay Coleman Wong, isang Hong Kong tennis player at kapwa estudyante sa Rafa Nadal Academy. Napansin ng mga tagahanga na madalas silang magkasama sa social media posts, kaya't umusbong ang mga haka-haka na may espesyal na namamagitan sa kanila. Ngunit sa isang press conference matapos ang kanyang panalo laban kay Madison Keys, mabilis na pinabulaanan ni Alex ang usap-usapan. "No, he is not." Bagamat nilinaw niyang walang romantic relationship sa pagitan nila, inamin niya na hinahangaan niya ang tagumpay ni Coleman sa tennis. "Super happy ako para sa kanya at nakakatuwang makita ang isang taong matagal ko nang kilala na umangat sa ganitong level. Hindi lang ako ang na-inspire sa kanya, kundi maraming iba pang tao." Ngunit hindi pa rin natitinag ang interes ng mga tagahanga. Noong Pebrero 15, 2025, isang araw matapos ang Valentine's Day, nagpost si Alex ng litrato niya na may hawak na bouquet ng bulaklak na may caption na, "A girl with flowers is a happy girl." Hindi niya tinukoy kung sino ang nagbigay ng bulaklak, kaya't patuloy ang pang-uusisa ng kanyang mga tagahanga. Ano ang susunod para kay Alex Eala? Sa kanyang kasalukuyang momentum, marami ang nag-aabang kung ano ang susunod na hakbang ni Alex. Magpapatuloy ba ang kanyang pag-akyat sa WTA rankings? Makakapasok kaya siya sa isang Grand Slam final? Isang bagay ang sigurado, hindi pa tapos ang kwento ng Filipina tennis sensation na si Alex Eala. Sa bawat laban, patuloy niyang ipinapakita ang lakas, determinasyon at pagmamalaki bilang isang Pilipina sa pandaigdigang entablado ng tennis. Alex Eala, ang Filipina tennis sensation na gumagawa ng kasaysayan.
Si Alex Eala ay patuloy na nagpapakita ng galing sa pandaigdigang tennis, pinapatunayan na kaya ng isang Pilipina na makipagsabayan sa pinakamagagaling sa mundo. Sa edad na 19, siya ang kauna-unahang Filipina na umabot sa semifinals ng isang WTA 1000 tournament, isang napakalaking tagumpay hindi lamang para sa kanyang karera, kundi para rin sa buong Pilipinas. Tagumpay sa Miami Open 2025. Sa prestihiyosong Miami Open 2025, pinataob ni Alex ang ilan sa pinakamahuhusay na manlalaro ng mundo. Isa sa kanyang pinakamalalaking panalo ay laban kay Iga Swiatek, dating world number 2 at limang beses na Grand Slam champion. Sa pamamagitan ng kanyang husay at determinasyon, umangat si Alex sa world number 75 sa WTA rankings, ang pinakamataas na ranggo na naabot ng isang Filipina sa kasaysayan ng tennis. Maagang buhay at pamilya, si Alexandra Maniego Eala ay ipinanganak noong Mayo 23, 2005. Mula pagkabata, nalantad na siya sa mundo ng sports dahil sa kanyang pamilya. Ang kanyang ina na si Rosemarie "Rizza" Maniego Eala ay isang dating swimmer na nagkamit ng tansong medalya sa Southeast Asian Games 1985. Pagkatapos ng kanyang sports career, naging matagumpay siya sa corporate world at naglingkod bilang Chief Financial Officer ng Globe Telecom bago magretiro noong 2024. Ang kanyang ama na si Mike Eala ay isang masugid na taga-suporta ng kanyang tennis career. Ang kanyang kuya, si Michael Miko Eala, ay isang dating manlalaro ng tennis para sa Pennsylvania State University Nittany Lions mula 2020 hanggang 2024. Sa isang panayam noong Marso 24, 2025, inamin ni Alex na ang suporta ng kanyang pamilya ang naging pundasyon ng kanyang tagumpay. Bagamat lumaki siya sa ilalim ng training ng Rafael Nadal Tennis Academy, malaki ang naging papel ng kanyang pamilya sa paghubog sa kanya bilang isang atleta. Edukasyon at pagsasanay sa tennis sa edad na 12, nakatanggap si Alex ng scholarship upang mag-training sa Rafa Nadal Academy sa Manacor, Spain, matapos niyang manalo sa Les Petits As, isang prestihiyosong junior tennis tournament para sa mga batang edad 12-14 sa Tarbes, France. Lumipat siya sa Spain noong siya'y 13 at sinabayang ang kanyang mahigpit na training sa kanyang pag-aaral. Matapos ang 7 taon ng pagsasanay, nagtapos siya sa academy noong 2024. Ayon sa kanya, ang akademya ay naging malaking bahagi ng kanyang paglago bilang isang atleta at bilang isang individual. Simula ng tennis career at mga tagumpay, hindi lingid sa kaalaman ng marami na, bago pa man sumikat sa professional circuit, namayagpag na si Alex sa junior tournaments. 2018, Nanalo sa Les Petites As 14 and Under Tournament 2019. Unang sumabak sa Junior Grand Slam sa US Open 2020. Nanalo sa Australian Open Girls Doubles kasama si Priska Madeline Nugroho. 2020. Umabot sa semifinals ng French Open Girls Singles at naging world number 2 sa ITF Junior Rankings. Noong 2021, pumasok na siya sa professional tennis at napanalunan ang kanyang unang ITF title sa USD 15K tournament sa Manacor, Spain. Sa loob ng ilang taon, patuloy siyang nanalo sa iba't ibang ITF Women's Circuit Tournaments, unti-unting umaangat sa WTA rankings. Pag-abot sa kasaysayan sa Miami Open 2025. Sa Miami Open 2025, nagsimula si Alex bilang world number 940 at nakakuha ng wildcard entry. Sa kanyang paglalakbay patungo sa semifinals, tinalo niya ang mahuhusay na kalaban tulad nina Katie Volynets, Jelena Ostapenko, French Open champion, Madison Keys, Australian Open champion, Iga Swiatek, world number 2 at five-time Grand Slam champion. Ang kanyang panalo kay Swiatek ay mas lalong naging espesyal dahil minsan nang naging mentor ni Alex ang Polish tennis star noong siya'y nagtitraining pa sa Rafa Nadal Academy. Dahil sa kanyang makasaysayang pagtakbo sa torneo, naging unang Filipina siya na nakapasok sa semifinals ng isang WTA 1000 event at sa wakas ay napabilang sa top 100 ng WTA rankings. Buhay personal at usap-usapang relasyon. Habang umaangat ang kanyang pangalan sa mundo ng tennis, lumabas din ang espekulasyon tungkol sa posibleng relasyon niya kay Coleman Wong, isang Hong Kong tennis player at kapwa estudyante sa Rafa Nadal Academy. Napansin ng mga tagahanga na madalas silang magkasama sa social media posts, kaya't umusbong ang mga haka-haka na may espesyal na namamagitan sa kanila. Ngunit sa isang press conference matapos ang kanyang panalo laban kay Madison Keys, mabilis na pinabulaanan ni Alex ang usap-usapan. "No, he is not." Bagamat nilinaw niyang walang romantic relationship sa pagitan nila, inamin niya na hinahangaan niya ang tagumpay ni Coleman sa tennis. "Super happy ako para sa kanya at nakakatuwang makita ang isang taong matagal ko nang kilala na umangat sa ganitong level. Hindi lang ako ang na-inspire sa kanya, kundi maraming iba pang tao." Ngunit hindi pa rin natitinag ang interes ng mga tagahanga. Noong Pebrero 15, 2025, isang araw matapos ang Valentine's Day, nagpost si Alex ng litrato niya na may hawak na bouquet ng bulaklak na may caption na, "A girl with flowers is a happy girl." Hindi niya tinukoy kung sino ang nagbigay ng bulaklak, kaya't patuloy ang pang-uusisa ng kanyang mga tagahanga. Ano ang susunod para kay Alex Eala? Sa kanyang kasalukuyang momentum, marami ang nag-aabang kung ano ang susunod na hakbang ni Alex. Magpapatuloy ba ang kanyang pag-akyat sa WTA rankings? Makakapasok kaya siya sa isang Grand Slam final? Isang bagay ang sigurado, hindi pa tapos ang kwento ng Filipina tennis sensation na si Alex Eala. Sa bawat laban, patuloy niyang ipinapakita ang lakas, determinasyon, at pagmamalaki bilang isang Pilipina sa pandaigdigang entablado ng tennis.